Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatutok tayo sa pagmanipula ng D O M gamit ang TypeScript. Matututuhan mo kung paano magmanipula ng mga elemento ng D O M, pati na ang magdagdag o magtanggal ng mga elemento mula sa D O M tree gamit ang mga halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ang pagmanipula ng D O M sa TypeScript ay katulad ng sa JavaScript, ngunit naglalagay ang TypeScript ng type checking kaya mas ligtas ang mga operasyon. Ang D O M, Document Object Model, ay isang object model na ginagamit para mamanipula ang H T M L at X M L document sa pamamagitan ng programming. Pinapayagan kang ma-access ang mga pahina na nakadisplay sa browser, magdagdag o magtanggal ng mga elemento, o magpalit ng mga estilo. Ipakikilala natin ang mga pangunahing pamamaraan para magmanipula ng D O M gamit ang TypeScript. Gamitin ang object na document para makuha ang mga H T M L element. Karaniwang ginagamit ang mga sumusunod na pamamaraan. Document, getElementById, ay kinukuha ang element na may tinukoy na I D attribute. Document, getElementById, ay kinukuha ang elemento na may tinukoy na I D at hinahayaang ma-access mo ang laman nito kung ito ay umiiral. Para maisagawa talaga ang code, kailangan mong gawin ito sa loob ng H T M L. Sa video na ito, tinitiyak lang natin na walang compilation errors. Document, Query Selector, ay kinukuha ang unang element na tumutugma sa C S S Selector. Document, Query Selector, ay kinukuha ang unang element na tumutugma sa tinukoy na C S S Selector at hinahayaang ma-access mo ang laman nito kung ito ay umiiral. Document, Query Selectorall, ay kinukuha lahat ng element na tumutugma sa C S S Selector.
Document Query Selectorall ay kinukuha lahat ng element na tumutugma sa tinukoy na C S S selector at hinahayaang ma-access ang mga nilalaman nito sa pamamagitan ng iteration. Sa TypeScript, ang pagpapahayag ng uri ng element ng hayagan ay nagbibigay daan sa paggamit ng mas tiyak na mga paraan at katangian. Ang as na keyword ay isang type assertion operator sa TypeScript na ginagamit upang malinaw na sabihin sa compiler na ituring ang isang value bilang isang partikular na uri. Sa TypeScript, maaari mong gamitin ang type assertions para ituring ang nakuha na elemento bilang isang partikular na uri at ma-access ang mga property o method na para lamang sa uri na iyon. Ang pagmamanipula ng D O M ay isinasagawa sa pamamagitan ng mga katangian ng mga elemento. Pinapayagan ka nitong flexible na kontrolin ang mga pagbabago sa teksto o mga katangian, mag-apply ng mga estilo, at i-update ang ipinapakitang nilalaman. Maaari mong palitan ang teksto o H T M L ng isang elemento gamit ang text content o inner H T M L nito. Maaari mong gamitin ang text content o inner H T M L ng isang elemento upang baguhin ang ipinapakitang teksto o H T M L content nito. Maaari mong baguhin ang inline na mga estilo sa pamamagitan ng style property ng elemento. Ang code na ito ay kumukuha ng isang partikular na elemento, binabago ang kulay ng teksto nito sa asul, at itinatakda ang font size sa dalawampu P X. Kung gusto mong baguhin ang mga katangian ng elemento, gamitin ang setAttribute.
Ang code na ito ay binabago ang href attribute ng unang link element sa pahina patungong H T T P S colon slash slash example dot com. Upang magdagdag o mag-alis ng klase ng elemento, gamitin ang class list. Ang code na ito ay nagdadagdag ng active na klase at nag-aalis ng inactive na klase sa isang partikular na elemento. Maaari ka ring magdagdag ng mga bagong elemento o magtanggal ng mga umiiral na. Nagiging posible nito ang dynamic na pagbabago ng estruktura ng pahina batay sa mga aksyon ng gumagamit o estado ng aplikasyon. Gamitin ang document, create element, upang lumikha ng bagong elemento at idagdag ito sa D O M. Ang code na ito ay lumilikha ng bagong, mas mababa div mas mahigit, elemento, itinatalaga ang teksto nito, at idinadagdag ito sa mas mababa body mas mahigit ng pahina. Upang alisin ang isang elemento, gamitin ang mga method na removeChild o remove. Ipinapakita ng code na ito kung paano tanggalin ang isang partikular na child element mula sa parent nito at paano tanggalin mismo ang element na iyon. Sa TypeScript, maaari kang magdagdag ng event listeners sa mga elemento upang magsagawa ng mga aksyon base sa interaksyon ng user. Ang code na ito ay nagdadagdag ng event listener na nagpapakita ng mensahe sa console kapag na-click ang button. Sa pamamagitan ng paggamit ng addEventListener, maaari kang makinig at mag-handle ng iba't ibang event katulad ng pag-click, galaw ng mouse, at pag-input ng keyboard.
Kapag nagmamanipula ng D O M gamit ang TypeScript, ang pagbibigay pansin sa mga uri ng elemento at null checks ay nakakatulong na maiwasan ang mga error at makapagsulat ng matibay na code. Dahil posible na hindi umiiral ang isang D O M element, inirerekomendang mag-check ng null bago magmanipula ng mga elemento sa TypeScript. Kapag nag-ooperate sa partikular na elemento, halimbawa, H T M L input element, karaniwang ginagamit ang assertion, as, para tukuyin ang uri at magamit ang mga properties na tiyak sa elemento gaya ng value. Sa pag-iingat sa mga ito, nagbibigay daan ang pagmanipula ng D O M gamit ang TypeScript na makapagsulat ng mas ligtas at mas predictable na code sa pamamagitan ng pagsasama ng flexibility ng JavaScript at type safety ng TypeScript. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Sana makatulong ang video na ito na mapabuti ang iyong buhay sa pagprograma. Sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel, makapaghahatid kami ng mas kapaki-pakinabang na impormasyon sa iyo.